Tay, mga kalaban sa ano, sabi.
Shout out, shout out!
Shout out, shout out!
Sila anak ni Marcoleta.
Lagalag Campers!
Yun, oh. Salitain na si Ko.
LLM niya, walang cross. So sabi ko, hindi ka nagbilang yan.
Tatakpan nila ano, sila
Yun, oh. Sige.
Coke, rice, itlog. May hotdog din dito.
One egg.
Ayan, oh.
Ah!
Kaya gusto mo yung
May hotdog yata dito. Hotdog. Pagka
talagang
naka 360, parang ang wide talaga.
Kasi pag nakaposisyon si Sara, wala. Papalitan na sila dyan. Kakal.
Kumbaga sa ano, ito parang small piece lang nila.
Sino puno? Puno dapat.
Yun, oh. Sarap!
Yung mga AAA contractor na kilala ko sa atin.
Nagmi-meeting yung mga contractor natin. <laughs> Meron sandok ako dyan, kahoy nga lang.
Sandok na ano, para may tinidor.
Oo.
May ngipin.
Oh, yung pang pasta.
Oo.
Pre, ito.
Kulang sa sauce pre.
Mababali yan.
Tama yun.
Kulang.
Ito. Gamitin mo to.
Lagyan natin ng isa. Ito.
Oo, lagyan mo.
Lagyan natin to.
Lagyan mo na.
Chili.
Oo.
Oh, parang maanghang.
Bakit di ka makakain? Kumuha ka na lang sa'yo.
Hindi, kakain ako.
Ano na, babe?
Tapos na.
Shout out, shout out! Ayan ah.
Hello!
So may meow meow tayo dito ah. Ay, meow meow.
Sarado yung pandisalan.
May kanin naman siya.
So, meron tayo dito.
Wow, may pa, ano, McDo. Social naman ito. Ano to?
Kasi hindi kaya maubos.
With cheese.
Eat properly, my love.
Kami ah.
Panalo. Yun oh.
Hindi ako pinapakain ng ganito.
Ng asawa mo?
Wala kami ganito sa bahay.
Parang si Sonson dati nung buntis ako. Gusto ko yung mga street food, eh, ayaw ko pakainin.
Walang ano? Kutsara para
Kutsara.
Pinapakain yan.
Ay, ito. Pre,
Sila din, sila
Okay, kuha ka dyan.
Nila, ay,
Labas mo na yan, pre.
Ginagawa ko ng ano, yung parang fresh noodles.
Kaya nagulat ako nung nakipansit ka.
Hindi siya Indomie, no? Hindi siya yung parang lasa. Indonesia.
Yung direct ni Mami Rose. Tagal na ah!
Pwede kumain ka pa?
Sana mag-abis lang eh. Anti-tetano pa kasi. Doble-doble. Kanina pa yan, lakad na lakad. Babalik-balik ka eh.
Hindi ka mahang. Hindi mo
Pag may edad na ayaw, ano, yung kahit magbuhat ka na magbuhat, hindi na po ng muscle na maayos. Hindi ko na pagbata ka na 20 ka. Kailangan gano'n yan. 20 eh. Dami mo kaya, tapos magiging pa konti, bakit na mataon? Pag may edad na iba, no? 20, 40, wala. Tutulungan ka na ng dahil.
Dito ba na talaga yung ulan, no?
Hindi malalakas eh. Hindi naman.
Kumimeng,
mataparang lang ka. Come on, come on.
Ha?
Ay.
Wow.
Hello. Ang layo sa may ano pa, Cubao.
Sa Super 8 meron dati yun.
Ah, meron?
Sa San Pedro. Doon ako kumukuha. Harap ng Super 8.
Sa may Meralco banda?
Alin doon?
Oo.
Mas ano?
Meron silang outlet doon, pwede ko mag-drop off ng mga gamit.
Saan yung ruta mo pa north?
Oo, north.
Yun, next time
Pag galing ako Pampanga.
Tapat nung ano? Super 8?
Mismo sa parking ng Super 8.
Meron pala doon? Yung di ba, ano doon, yung Yamaha. Tapos Super 8.
Yung entrance mismo sa Super 8, yung dito, bago mag-entrance.
Ah, sa loob. Kami, oh. Ah, sa loob. Bago mag-entrance.
Kapag ko malayo, pinapadala ko. Mga Baguio, ganun na iba. Ang layo ko ba?
Mabuti na lang, ako ng closing. Yun lang yung ano, sa EDSA. Masaktuhan.
Pwede ka rin mag-pick up with me.
Yung pala doon.
Hindi maaga kayo bukas.
Ngayon.
May isa na una.
Jam.
3. Sino sila Tara?
At sa ano? Sa court? Sa gym? Ano meron pala event?
Yung pinakailangan kami bumili. One tayo.
Sarap po.
Oh no!
Be careful, be careful.
Pang model yung galawan na yan.
Baby, put it inside your bag. Okay.
Shay.